Buenos dias, damas y caballeros. These last few days, we have been making blogs about establishing the possible connection between the missing Sabungero issue of Mr. Atong Ang and the extrajudicial killing cases of former President Rodrigo Roa Duterte. Sabi natin, hindi lang link ang mga operations, illegal gambling operations ni President Duterte at ni Atong Ang, but posible, ha, sangkot rin sila, partners rin sila sa extrajudicial killings. Ha? So, in fact, last night, we played to you. We played to you yung video ni Duterte na sa isang speech pa naman niya sa Malacanang in 2018 at sinabi niya na kahit number one illegal gambling operator si Atong Ang sa lugar niya o Jueteng Lord sa lugar niya, kinuha niya ito para tulungan ang PCSO. At sinabi pa niya na ayaw niya makipaggera dito. So ito lang nakikita ko na presidente na may hawak ang Philippine National Police, ang Armed Forces of the Philippines na ginagawa, binibaby ang isang suspected and alleged Jueteng Lord, ha? Na kagaya ni Atong Ang. Kumbaga, hatapang nga lalaki si presidente, lumaban sa mga komunista, lumaban sa mga kritiko, lalo na isang babae na si Leila de Lima, pero hatakot halalaki pagdating kay Atong Ang. So ibig sabihin, dalawa lang pala kinatatakutan ni Duterte, si Xi Jinping ng China na idol niya at si Atong Ang na tawagin na lang natin ngayon na Mr. Superman. Kumbaga, he is that powerful sa time ni Duterte na sabi ni Duterte, magkaibigan tayo, ayoko magkabanggaan tayo sa jueteng, ha? So ayaw niya magkabanggaan. Nakita niyo naman yun sa video plinay natin kagabi, ha? Kumbaga, kung pupunta kayo sa movie, panoorin niyo yung bagong Superman movie, ha? Baka meron doon na sa script sinasabi, "It's a plane, no. It's a bird, no. It's Atong Ang." <laughs> Mr. Superman, ha? Yung hindi kaya gawin ng Duterte administration, hindi kaya gawin ng Malacanang, hindi kaya gawin ng PCSO, hindi kaya gawin ng PNP, NBI, CIDG, Armed Forces of the Philippines, Congress, Senate, kaya gawin ni Atong Ang. Dahil takot sa kanya si Presidente. Takot na takot kay Atong Ang. Eh, yung pala, lumalabas ng katotohanan na partner pala sila. <laughs> Kaya pala, hatapang, ang tapang-tapang rin ni Sara, ha? Sinusuntok ang sheriff, pero nung mayor siya, ang naghahari sa Davao ay si Atong Ang. At inamin yun ni Duterte. Ha? Inamin ni Duterte. So, it turned out, tama yung mga vlogs natin na meron nga talaga relasyon si Duterte, hindi lang meron relasyon si Duterte, pero nagsanib puwersa pa rin sila sa extrajudicial killings. Kumbaga, sama-sama na. Ha? Yung mga ilan pinapatay nila, sinasabi nila na link rin sa droga. At yung ibang link sa droga, sinasabi nila link rin sa paglalaro or pagmamagic, pagbebenta ng bet diyan sa e-sabong. Kaya yun daw ang ginagamit na dahilan ni Atong Ang kaya pinapatay. Di umano according to witness Julie, ha?
Na alias Totoy, ha? So kaya ngayon ipe-play naman natin yung interview ni Justice Secretary Boying Remulla na sinasabi, may tama ka ba? May tama ka ba sa mga vlog mo? May tama ka na naman dahil meron talagang koneksyon ang EJKs at saka Sabungero killings. So baka sabihin nyo na naman, sabihin na ng mga DDS, fake news. Kaya i-play na natin. Ha? Bago kayo bago nyo dudumugin ang VAT channel at sabihin fake news. Ha? Marites. O eto na Marites. Boying Remulla himself admitting na may connections between sa EJ case ni Duterte at Sabungero killings. Di umano, allegedly, ni Atong Ang.
The deepening mystery of the missing Sabungeros as Justice Secretary Boying Remulla reveals what could be a potential game changer in the investigation. In an exclusive interview with Bilyonaryo News Channel's On Point, Remulla said they are seeing a clear connection between the bloody drug war and the e-sabong killings.
Saka meron kami ibang convergence na nakikita eh. Nagkaroon ng convergence pati yung drug war. May intersection yung drug war dito sa killings sa e-sabong. Somehow, because the operators of many of the operations of many of the people here were intertwined also with the drug war. Meaning to say, they were involved in the drug war and they were also involved in the silencing of these people. Kaya yung suspects sa drug war, yung mga pumapatay ng tao, maaaring sila rin ang kasama dito na pumapatay din ng mga sabungero.
A whistleblower named Julie Patidongan alias Totoy recently came forward claiming around 100 sabungeros have been abducted and killed after they were caught cheating. Remulla said that regardless of whether a body is found, a kidnapping case will be filed against the suspects. The justice chief is confident there is sufficient evidence to support the claim.
Positive na sila kumuha ng tao. Kahit hindi na nahahanap yung tao, positive pa rin nangyari yung kidnapping. Meron din tayong batas for enforced disappearances under 9851 on international humanitarian law and other crimes. Yan, kasama yan. Enforced disappearance na nga. Kahit walang katawan, alam mo, enforced disappearance. Kaya sabi ko nga, we have to work over time on different concepts so that we will find the right case to file for this case itself.
Ulitin natin. Baka sabihin nyo, fake news. Ulitin natin.
The deepening mystery of the missing sabungeros as Justice Secretary Boying Remulla reveals what could be a potential game changer in the investigation. In an exclusive interview with Bilyonaryo News Channel's On Point, Remulla said they are seeing a clear connection between the bloody drug war and the e-sabong killings.
Saka meron kami ibang convergence na nakikita eh. Nagkaroon ng convergence pati yung drug war. May intersection yung drug war dito sa killings sa e-sabong. Somehow because the operators of many of the operations of many of the people here were intertwined also with the drug war. Meaning to say, they were involved in the drug war and they were also involved in the silencing of these people. Now, yung suspects sa drug war, yung mga pumapatay ng tao, maaaring sila rin ang kasama rito na pumapatay din ng mga sabungero.
Yan, tamang-tama. Itong si Jovi Taule. Sabi niya, Bat, ang galing ng team mo ha. Nakuha nila yung mga video at mga ebidensya na sinasabi may tama ka, Bat ha. Kaya nagpadala siya ng suporta sa BAT team ha. Thank you very much, Jovi Taule Jr. Really appreciate it. So, yan, nakikita nyo na ha, may convergence, may convergence, may connection ha. Conexiones.
A whistleblower named
O yan. So, sabi pa ng FM station dyan sa Manila, kailangan pa ba i-memorize yan? Kailangan ka, you don't have to be a rocket scientist to make the connection. Tulad ng sinabi ni Antonio, a pattern has evolved. Ganon, parehong pattern. Kung ang mga Duterte may Laud Quarry, di umano, according to Arturo Lascañas, kung saan nililibing nila yung mga biktima nila, ito rin si Atong Ang may Taal Lake. Kung si Duterte may mga PNP officials and personnel na ginagamit at binibigyan ng reward, ito rin si Atong Ang, di umano, according to alias Totoy, ay meron din mga 16 na police officials from generals to colonels to majors na pumapatay at may 2 million, 2 million, 2.6 million na payroll, salary. Puwera pa yung operational fee o 500,000 tuwing may patayan. So the same operators, mga police, the same group, allegedly Duterte group, and then Atong Ang group. So nagsasama-sama na, kaya dumami, dumami, hindi na natin alam kung sino ba ang sabungero, suspected sabungero cheater sa mga bets or kaya EJKs. Kumbaga, minsan kalaban lang nila, sasabihin na nila, "Ah, hindi, ilagay natin yan sa high value target kasi dahil galit lang sila, kasi sabi, sa tingin nila nandadaya sa laro ng e-sabong, ilagay rin natin yan sa high value target. Sabihin natin, kwan yan, drug lord yan," ganun, kahit hindi naman drug lord or kahit rival lang nila sa mga, 'di ba, yung isang councilor muntik na pinatay dahil na may negosyo rin siya e-sabong, pero nagalit sa kanya yung mga karibal niya at nagsuspecha na tinulungan niya yung isang sabungero na kamag-anak niya. So, ganun lang, ayoko lang yung mukha mo, sige, ilagay na kita sa lista. Ayaw ko yung tabas ng balbas mo. Ah, medyo baluktod, hindi pantay. Sige, ilagay na kita sa high value target. Ilagay na, isama na kita sa kwan sa lista ng mga suspected drug lords. Ha? <laughs> Ganon. Kaya pareho talaga kasi pareho rin ang police chief. Nung naganap ito mga killings, Duterte ang hawak sa police chief. Una si Bato de la Rosa and then sila Albayalde. Ganon rin, hawak rin ni Atong Ang. So tulad yung sinasabi ko sa inyo, hindi susunod yung mga police chiefs kay Atong Ang, ha? Hindi yan magpapagamit ng mga bata nila kay Atong Ang. Siyempre, baka may kapalit na yun sa police chief rin. Happy rin si police chief, everybody happy. Kung 2 million ang mga kwan niya, subordinates niya na mga opisyales, mid-level officials niya, siyempre, baka kay police chief maka 100 million a month. Ha, 100 million a month kasi 3 billion, 1 to 3 billion a day daw ang kita di umano ni Atong Ang. So <clears throat> dito natin nakikita yung pattern of corruption. Ganon rin, di ba? Si Bato de la Rosa as PNP chief na naasama na rin sa EJK cases, si crime against humanity sa International Criminal Court. Si Bong Go rin, si Bong Go kasama rin.
Na ito rin si Bong Go, parang ito ang go-between ni Presidente at kay Atong Ang. Ganon rin si Bong Go sa EJK, siya rin ang go-between ni Presidente kay Royina Garma ng PCSO na hawak rin ang jueteng issue. <laughs> Yan. Ah? So, ganon, nagkaka-intertwine talaga. Tama talaga yung sinabi niya. May connection talaga. Ah? May connection. Ah? So, ganun nga, as we were saying, ganon rin si Bong Go. Siya rin ang financer sa EJ case daw, di umano, at parang ganon rin ang role niya dito sa isabong, <clears throat> ha, to ensure na happy si Tatay Diggs, happy si PNP chief. No wonder kung sangkot si Albayalde at Bato de la Rosa sa EJ case, hindi rin malayo isipin na sangkot rin sila dito sa mga missing sabungeros. Ha? So connect, connect, connect the dots. Ha? So yan po. Ha? And ulitin natin, it came mismo from Secretary Boying Remulla, hindi na lang kay VAD. Although among the vloggers, si VAD lang ang una na-establish yung ties, yung same pattern, same people, mga pulis, same personalities, Duterte, Atong Ang, Bong Go, Bato de la Rosa, Albayalde, Debold Sinas, same personality, same pattern, same style, same interest. Interest. So, eto na, confirm na ni no less than Justice Secretary Remulla yung pagiging tama ni VAD. So in short, may tama na naman si VAD. May tama moment na naman. Kaya kayo, don't be selfish. <clears throat> I-share nyo naman yung Vlogcaster channel sa mga friends and relatives nyo. Sabihin nyo, kung gusto nyo makuha ng mga advanced info, yung mga senaryo na hindi pa nangyayari, ha, at mangyayari pa lang, si VAD yan lang nakaka-predict niyan. Yung mga old subscribers natin, ang dami na nakitang predictions dito sa big issues tulad nila Sara Duterte, Gerald Bantag, Percy Lapid, Pastor Apollo Quiboloy, Arnie Teves killings, gano'n. Ang dami natin expose na naging totoo, ang dami natin analysis na naging totoo. Ha? Na Na at isa lang ito, <laughs> latest na may tama naman moment. Kaya i-kuha nyo si VAD, ha? I-refer nyo, ha? I-share nyo naman, sabihin nyo sa mga relatives and friends nyo, merong VAD channel na parating may tama. Parating medyo mayabang lang nga, pero parating may tama. <laughs> Ganon na. And also, please don't forget to like this page para makita ng mga DDS ang katotohanan kasi meron na naman sila ngayon. Gimmick, tanim, buto daw, tanim buto dyan sa Taal Lake. Iba-vlog natin later on yan. Ito pang kontra ito sa tanim. Tanim buto, narrative na naman nila. May bago na naman sila propaganda. May bago na naman PR. Tanim buto. Ah? <laughs> Tapos na sila sa tanim. Tanim witness kay di umano kay Senator Risa Hontiveros. Ngayon, tanim buto na naman. Kaya ito ang sagot natin. Sa tanim buto. Tanim buto narrative nila. They are panicking to protect Duterte dahil alam nila papunta na kay Duterte investigation. Ha? Pakinggan nyo. And thank you, Bilyonaryo.com. Ha? Thank you. Thank you so much for this video. Sana wag nyo ako i-copyright. We are just using this for news purposes and under our Fair Use Act privileges at dahil nasa public domain naman ito. Thank you, Bilyonaryo.com.
The deepening mystery of the missing sabungeros as Justice Secretary Boying Remulla reveals what could be a potential game changer in the investigation. In an exclusive interview with Bilyonaryo News Channel's On Point, Remulla said they are seeing a clear connection between the bloody drug war and the e-sabong killings.
Saka meron kami ibang convergence na nakikita eh. Nagkaroon ng convergence pati yung drug war. May intersection yung drug war dito sa killings sa e-sabong somehow because the operators of many of the operations of many of the people here were intertwined also with the drug war. Meaning to say, they were involved in the drug war and they were also involved in the silencing of these people. Now, yung suspects sa drug war, yung mga pumapatay ng tao, maaaring sila rin ang kasama dito na pumapatay din ng mga sabungero.
A whistleblower named
Mas kailangan pa ba i-kwan yan, i-explain yan? Ha? So, very clear yung sinabi ni Boying Remulla. So, yan lang muna. Diyan, dito lang muna tayo kasi maaga tayo dahil meron pang lakad si VAT today. So, thank you very much everyone for watching. Please make the effort ni VAT at naman ng team natin worth the while by liking this vlog, by sharing this vlog, and referring the VAT channel to friends and relatives. Don't be selfish. Hindi dapat kayo lang nangunguna sa mga may tama moments ni VAT. Ha? Kaya i-share nyo rin para makakakuha rin ng advanced info, advanced analysis, mga bagay-bagay na pinapredict natin mangyari na nangyayari dito sa VAT channel. So share the VAT channel. Tell your friends about the VAT channel. So mucho y mas gracias a todos and see you in my next vlog.